Sweet at nagyakapan sina Barbie Forteza at Jameson sa parking lot ng SM North EDSA The Block sa may Quezon City. Buking nga ang yakapan nila. Isa kasi si Jameson sa mga bituin na dumalo sa premiere night ng bagong movie ni Barbie. Marami nga ang kinilig at natuwa sa pagbibigay ni Jameson ng suporta kay Barbie na nalilink sa kanya ngayon. Maagang dumating at pumasok ng Cinema 3 si Jameson kaya nagkaroon kami ng pagkakataon na makapanayam siya. In-ask namin kung paano niya i-describe si Barbie sa isang salita. “I would say, a package. She's a wife material pero I mean in general speaking. She has the quality of that,” sagot ni Jameson. Pagkatapos ng premiere night ay muling nagkita ang dalawa sa parking lot kung saan nga sweet silang nag-usap at nagyakapan. Kitang-kita nga sa kanilang mukha at mga mata ang kasiyahan sa tagpong iyon. Well, dapat ngang maging masaya si Barbie dahil maliban sa pagdalo ni Jameson ay puring-puri siya ng mga nakapanood ng kanyang pelikula. Hindi nga raw nakakapagtaka kung humakot ang Kapuso actress ng Best Actress Awards next year dahil sa malalim na pagganap nito sa kanyang bagong pelikula. Congratulations, Barbie, at nainggit kami sa yakapan niyo ni Jameson. Ano ang sa inyo sa balitang ito?